May special treat ang P B A sa fans sa forty-ninth anniversary celebration ng liga ngayong Miyerkules. Mamimigay ng libreng ticket sa first one hundred fans sa doubleheader ng Philippine Cup ngayong ikasampu ng Abril sa Ninoy Aquino Stadium. Ang makijoin sa P B A Anniversary Treat ay para sa San Miguel Terrafirma at Magnolia Northport Games. May iba't ibang paraan para makasali sa promo: magsuot ng P B A jersey, magpakita ng Growfi kasama ang inyong P B A idol, o magdala ng anumang memorabilia na may pirma ng inyong P B A idol, F B post habang naglalaro ng basketball, nanunood ng P B A games, nakasuot ng P B A jersey, o may hawak na basketball at pinost sa araw ng league anniversary, April nine, na may hashtag na Happy Birthday P B A. Mas malaki ang nilulutong kasiyahan sa susunod na taon sa fiftieth anniversary ng Asia's Pioneering Pro League. Nagsimula ang Philippine Basketball Association noong April nine, nineteen seventy-five sa makasaysayang Araneta Coliseum. Si guard Gregorio Joey Dionisio ang umiskor ng kauna-unahang basket sa liga sa laro ng Maruwasa Noritake at Concepcion Carrier.